Bernardo, isiniwalat kung kanino inaalay ang ipinagawang bahay. Sa isang kamakailang panayam ni Bianca Gonzalez sa T F C show na Barangay, ibinahagi ni Kathryn Bernardo ang kanyang nararamdaman ukol sa malaking bahay na kanyang itinayo, na ayon sa kanya, ay hindi lamang para sa kanya kundi para sa kanyang mga magulang at buong pamilya. Kasama ni Kathryn sa nasabing episode ng show ang kanyang co-star mula sa Hello, Love, Goodbye na si Alden Richards. Bago magsimula ang kanilang usapan, binati ni Bianca si Kath sa kanyang bagong bahay at tinanong kung anong pakiramdam na magising araw-araw sa loob ng kanyang pangarap na tahanan. "It's very fulfilling," sagot ni Kath. Dito, ipinaliwanag niya na ang bahay ay talagang para sa kanyang mama at papa at sa buong pamilya nila. Ayon kay Kathryn, hindi naman sila ang humiling sa kanya na magpatayo ng ganoong kalaking bahay. Pero nagbigay siya ng pangako sa sarili.